Ito, viral na viral at uh, trending, lalong-lalo na sa mga mahilig sa showbiz. Pero bago nating pag-usapan yan ay uh, isa munang maganda at mapagpalang oras sa mga all. Yun nga, no, uh, naging viral itong uh, paglabas ng uh, anak ni uh, Francis M. Uh, yung The King of Rock. Yan. Di ba? Uh, nagpakilala na nga ito at uh, ang kanyang pangalan ay si Gail Francesca Magalona. So siya ay uh, fifteen years old, no? So kung ano man ang uh, naging uh, kahapon ay wala na tayo dun. Ang importante ngayon ay uh, lumabas na ito at uh, nagpakilala. Di ba? Malay ba ng bata kung ano ang mga nakaraan? Kaya sa mga humusga dyan ay uh, pagbigyan natin. At uh, may pangarap ang bata, no? Pagbigyang uh, makamit ang kanyang pangarap. Eto, panoorin natin, ano, magaling ito, magaling kumanta. At manang-mana sa namayapa niyang ama na si uh, Francis Magalona.
So many faces, so many races, different voices, different choices. Some are quiet, while others loud. Some live alone with no better life.
Magaling.
Others pretty, while others fierce. Others lonely in a big black hearse. Some are poor and some have bread. Some are sober and some are wasted. Some are rich because of fame, and some are poor with no food on their plate. Some stand out while others blend. And some are fat and stout while some are thin. Some are friends, some are foes. Some have some, some have no. Yeah. Every color, every hue is represented by me and you. Take a side in a slope.
Diba? Galing, no?
Take a look at the kaleidoscope, spinning round in this world, in this kaleidoscope world.
Galing.
Some are brave, some are few. Others lie, while some tell the truth. Some say poems and some just sing.
Oh, di ba?
Others sing through their guitar strings.
Galing, di ba? Galing, galing.
Some know it all, while some act dumb. And the Bassline drum, the band at the drum. Some can swim, while some will sink. And some will fly in their minds and think. Others walk while others run. You can't talk peace and have a gun. Some will hurt and start to cry. Don't ask me how, don't ask me why. Show my French, show my French, show how to show, show how to go. Every color, every hue is represented by me and you. Take a kaleidoscope. Take a look in the kaleidoscope, spinning round, make a twirl. In this kaleidoscope world. Kaleidoscope world.
Kaya manang-mana sa, sa ama niya, no? Galing, galing. Kaya bigyan natin ng chance ito, no? Naway sumikat.
Every color, every hue is represented by me and you.
Yan po yung anak ni uh, Francis M. Yung namayapang uh, rapper, no? Number one rapper sa atin yan, eh. At uh, magaling pala itong kumanta. Manang-mana sa kanyang ama. Kaya sana ay uh, sumikat din ito, no? At uh, maging katulad ng kanyang uh, ama. At ang kanyang pangarap daw ay maging uh, ano rin, maging artista. Ayan po, no? Uh, update ng showbiz natin. Ito ngang si uh, Gail Francesca Magalona. Ayan, anak ni Francis Magalona na lumutang at uh, nagpakilala. Ayan po ang uh, showbiz update natin ngayon. Maraming salamat muli sa inyong panunod at pasuporta sa aking channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.